Mabigat sa dibdib pero tinanggap ni Coach Tim ang pagkatalong nalasap sa T N T Tropang Giga. Sinugod naman ni Poy Erram at Calvin Oftana ang bench ng Barangay Ginebra matapos ang laban. Inamin naman ni Justin Brownlee na sobrang nasaktan ang lahat sa kanila nang matalo ang Barangay Ginebra kasabay ng pag-amin na pwede sanang nakuha nila ang kampeonato sa Game six. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Matapos ang bakbakan, hindi na naitago ni Coach Tim ang kinikimkim na pagkadismaya sa nasabing laban kung saan ginulpe ng T N T Tropang Giga ang Barangay Ginebra sa ikatlong pagkakataon, dalawa sa Governor's Cup at isa sa ngayon ay Commissioner's Cup. Nang makausap ng media, tila gustong umiwas pa ni Coach Tim pero bilang isang profesional, pinaunlakan na rin niya ang nasabing interview. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni John Ballesteros ng One Sports. Hindi ako ang kakausapin mo, yung nanalo ang gusto mong kausapin. Wala akong masasabi na outplay nila kami. Karapat dapat sila sa panalo. Tapos na yung laban. Magandang plays yung pinakawala nila sa dulo. Kami wala. Ano pa masasabi ko? Karapat dapat sila doon kumpara sa amin. Well, ang totoo, nakita naman nating lahat, di ba? Sobra yung depensa ng grupo ni Coach Chot. Sa umpisa pa lang kasi ramdam na ramdam na kagad ng depensang yun eh. Hirap na hirap yung mga bata ni Coach Tim na makuha yung kanilang rhythm. Fast forward, sa dulo talaga nahusgahan yung laban. Nakuha ng T N T sa tiyaga yung overtime. Grabe ginawa ni ng bata ha. And of course si Khobuntin, binuhay talaga nila ang gabi ng T N T. Siyempre team effort naman yon, lahat sila kumamada. Pero sila talagang dalawa yung kinapitan ni Coach Chot sa dulo. Ang swerte nila, while yung Ginebra, hirap na hirap na makakuha ng magandang birada doon. Hindi naman natalo ng ganun-ganun lang ang Barangay Ginebra. Lumaban naman talaga sila, di ba? Pero makikita mo sa kanila yung pagod. Sa kaso ni Brownlee, ilang error yung pinakawalan niya sa dulo ng laban eh. Kita mo na yung pagod, na tila gusto niya nang magpahinga pero hindi niya magawa yon kasi sobrang kailangan siya ng team. Sa kasamaang palad, hindi niya nakuha ang gusto niyang kamada. Nauuwi lang sa error ang lahat eh. Pero siya din naman yung rason bakit nag-overtime talaga. Yun nga lang, sobra yung pagod. Tapos, may iniinda pa siyang injury sa hinlalaki, di ba? So, ang sakit po nun. Walang dudang tanggap ni Coach Tim ang pagkatalo ng Ginebra sa T N T Tropang Giga. Pagtanggap na tila nauna nang sinuklian ni Calvin Oftana at Poy Erram ng pagsaludo sa grupo ng Gin Kings. Sa isang video na patuloy na kumakalat online, makikita ang kaagad nilapitan ng dalawang bench ng Barangay Ginebra sabay yakap sa ilang players nito, tanda ng paggalang sa kanilang kalaban. Narito ang video. Tutukan natin ang video na inilabas ng Spain. Eto na siya mga ka-playoffs ha. Dito kitang-kita natin si Poy Erram at si Calvin Oftana. Lumapit talaga sila sa bench ng Barangay Ginebra. Nagdidiwang sila sa panalo ha, pero mas minabuti nilang lapitan ng natalong kalaban ang Barangay Ginebra kasabay ng pagyakap sa mga players nito na nakikita nila.
Excited sila sa panalo, di ba? Pero inuna nila ang lahat ng yan. At para sa akin, isa lang ang ibig sabihin nun. Nirerespeto nila ang nararamdaman ng kabilang kampo. Alam nila na mahirap matalo, malungkot matalo, lalo na kung tatlong beses pa yan. Dalawa sa Governor's Cup at isa sa Commissioner's Cup. Yun yung maganda sa laban eh. Matapos ang dikdikan laban, minsan hindi nagkakasundo sa mga tawag ng ref yung magkabilang kampo, di ba? Pero sabi nga nila, at the end of the day, kapwa player mo yan. Ginusto rin nilang manalo pero kinapos lang sila doon. Habang nagdidiwang ang T N T Tropang Giga sa panalong naitala laban sa Barangay Ginebra, nagpaunlak naman ang maikling panayam si Justin Brownlee. Sa interview ay tahasan niyang inamin na masakit ang nangyaring pagkatalo. Ipinaliwanag din niya kung bakit hindi nila nakuha ang kampiyonato sa Game six kung saan angat na sila sa kartadang three two. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Justin sa report ni Kennedy Kaakbay ng A B S C B N News. Bagsak kaming lahat, lahat nasaktan sa pagkatalo, lalo na sa paraan ng pagkatalo namin. Ramdam namin pwede na namin kuhanin nung three two na kami eh. Pero yung T N T, sobrang galing na team. May magaling silang coach. Ngayong gabi, mas magaling sila. So ayun na nga, wala nang paliwanag doon mga playoffs. Nakita na natin lahat ng nangyari doon eh. Naitakas ng T N T ang panalo at naiwan ng Barangay Ginebra. Alam ni Brownlee na pwede na nilang kuhanin ang kampyonato ng Game six. Pero hindi nga nila kinaya kasi magaling masyado yung T N T. Maganda yung kamada ni Coach Chot sa kanilang depensa at maging yung kanilang opensa. Kaya ang resulta, sunog na sunog ang pangarap ng Barangay Ginebra na isahan man lang sana etong T N T kasama si R H J, di ba? Sa pagkatalo ng Barangay Ginebra, bukod sa players, yung milyong fans nila nasaktan talaga. Kung tatawid ka sa social media, grabe lungkot nila dyan. Sobra yung panghihinayang nila. Pero para sa akin, bilang isang content creator at fan ng larong basketball, hindi dito natatapos ang lahat eh. Naniniwala tayo na may panahon ng lahat na dapat mangyari. Ako personally, ha, wala tayong sinusuportahang team. Lahat chini-cheer natin dito. Lahat binibigyan natin ng pagpupugay at saludo dito. Kaya ano man yung mangyari, sino man yung manalo or matalo, hindi tayo nasasaktan dito. Siguro yun ang sikreto ng isang basketball fan. So guys, maraming maraming salamat.